Guys, mukhang may mabubudol ako. Magma-Mount Pingas kami ngayon. Masaya to mga idol. Mount Pingas. Bubudolin ko yung mga kasama ko.
Twelve seconds later.
So, ayan na si Idol Ruel, oh. Paahon na siya mga idol. Yan. Sige idol, kaya mo yan.
Di kaya diretso, idol.
<laughs> Kaya mo yan idol.
Pinulikat ako dun sa baba.
Oh.
Di kaya. Ayoko na bumalik dito.
<laughs>
Sumpa kita, tatlong cross ka. Grabe. First time ko pinulikat sa ride.
Asa, asa na yung nambudol sa atin? <laughs> Siya ba yung nahuli ah? <laughs>
Pagka ride out ko, dumating.
So ito yung nambudol sa amin mga idol, oh. Yan. Ayan na siya, yung nambudol. Yung nambudol mga idol, siya yung nabudol. <laughs> Ayos ba, Gar? Maganda talaga pag ikaw ang nambudol, Gar, no? Kasi ikaw yung mabubudol. <laughs>
Baliktad ba? Grabe ba?
Grabe, oo.
Ayoko na.
<laughs> Ayaw mo na, ah. Sabay ganun, ah. Sabay ganun, ayaw mo na. Pero gustong gusto mo pa. <laughs> Ahon pa yan.
Yawi.
<laughs> Sige, diretso mo. Ginusto natin to eh. <laughs> May Mount Pingas pa tayo. <laughs> Ayaw na niya. Tat, tat, tat. Graduation day. It's a coronation day.
Sim tayo, man. Idol, sim tayo.
Tat, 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 tat. <laughs> Ayan na, graduate ka na, Gar. Gar, graduate ka na.
Patawa-tawa lang kanina.
<laughs>
Nabudol.
Graduate. Graduation day. Gar, ano masasabi mo sa ahon dito?
Congrats sa ating dalawa, idol.
<laughs>
Congrats, ayoko na.
Congrats sa amin dalawa.
Graduate na kayong dalawa.
Grabe ba? Ayoko na.
Walang iyakan nung naka-road bike ka, kinaya mo dito. Bakal pa yon.
Ay.
Ayan na sila. Ayun. Ayan si Idol Ruel at saka si Idol Marvin. <clears throat> Mga sakalam.
Ito na tayo, idol.
Bababa pa tayo.
Ito.
Yan.
<laughs> Ayos ba yung ruta natin ngayon, Idol?
Grabe, budol mo sa akin, idol.
<laughs> Hindi ah. <laughs>
Grabe.
Yan. Diretso na yan, Idol. Malapit na yan. Lusong lang yan.
Ha?
<laughs>
Ayoko na bumalik rito.
Balikan pa natin to. May part two pa.
<laughs>
Part four ko na pala to.
Ay nga, part two, nabudol pa rin.
Part two mo ba?
<laughs> Oo. Oh, part two ko to eh.
Hindi. Part three mo na ngayon.
Ano ba yung unang part one? Sino kasama?
Yung tayo nila Robert, di ba? Yung nag, ano, yung naka-road bike ka.
Oo. Oh.
O tapos yung isa mong bike yung ninakaw.
Ay, oo nga no. Part three ko na to.
O, pang part three mo na ngayon.
Ah, alongkatin ko na lang tapos ipupost ko.
<laughs>
<laughs> Alongkatin.
Part four. Pang-apat na beses ko na dito sa Tatlong Krus. May nabudol ako ngayon. Masayang masaya ang nakabudol. <laughs>
Aga ng penitensya. April, April one pa lang.
Advance idol. <laughs> Umagang penitensya, no? <laughs>
Di pa nga nakakapag Bicol, penitensya ka na.
Ay, ay, ginagawa yung Tatlong Krus.
<laughs>
Hindi tayo makapagpa-picture, ah. Ginagawa.
Kaya niya na babalik pa ako rito.
Maagang penitensya ba, idol? <laughs>
Idol, kaya niya na babalik pa ako rito.
Oo. Oh, kasi tingnan mo, hindi ginagawa pa yung Tatlong Krus.
Hindi perfect yung picture.
<laughs> Oo, sabi ko sa iyo, eh, babalik pa tayo dito. May part two pa na ano, penitensya.
Thank you pa rin, thank you. Thank you, Idol, thank you.
Di ba dadaanan pa natin yung ano, Mount Pingas?
Ah, mamaya, pag-usapan na. <laughs> Pag-usapan pa natin sa baba.
Ayaw mo na?
<laughs> Pag-usapan pa natin sa baba.
Masaya doon. Mas maikli lang yung ahon pero mas matarik. <laughs>
Mamaya, ha?
So, nandito na kami ngayon sa may Tatlong Krus. Ayan mga idol. Nire-renovate po yung Tatlong Krus. Ayan, may, kung makikita nyo po, may mga kawayan na nakalagay kasi inaayos pa po nila. So, hindi pa po perfect yung picture namin ngayon mga idol. So, babalik pa kami dito mga idol sa mga susunod pa na buwan or next year. Ayan, picture-picture pa sila mga idol yung mga kasama ko. Tapos ayan mga idol, oh, ang ganda ng view. Kitang-kita po yung
Ay, oo.
Laguna Lake.
Ay, isa pa.
Dito lang yan sa Paete, sa may Tatlong Krus. Yung mga idol.
Yan.
Ayan sila oh. Tapos may mga nagka-camping din dito. Grabe din yung ahon dito mga idol. Napakalupit.